Hello, good morning guys. Meron po tayo ditong isang rice cooker. So ang sabi ng may-ari po ay hindi po nakakapagluto. So makikita natin yan. <clears throat> So, makikita natin yan mamaya kung ano nga ba ang problema nitong rice cooker na to. So wala <clears throat> siyang ano, yung kaldero o yung kaserola dito sa loob. So bali ito yung temperature limiter. Kung makikita nyo ay okay pa naman. Ito naman yung heating element sa ilalim niyan. Heating plate, heating element yung nasa ilalim. Kung kukulo pa lang, nasa cook. Tapos pag ma-in na or malapit na siya maluto ay nasa warm. So ang sabi po na may-ari ay hindi po makaluto. So bago natin simulan ay kung bago ka pa lang sa aking YouTube channel, ang Diskarte Pinoy Vlog, ay huwag mong kalimutan mag-like, mag-comment at mag-subscribe. So ang gagawin natin guys ay testerin natin. So pwede naman natin idirekta sa kuryente at pwede rin naman natin testerin. So gagamit lang tayo ng tester. So ayan guys, gagamit tayo ng analog tester. So isaksak muna natin tong, bali ang tawag dito guys ay power cord. Ayan. Saksak natin dito sa ano yung outlet. Tapos testerin natin. Testerin natin guys. So kailangan guys nasa extend or resistance reading, nasa extend siya. So pag sinorted natin, kailangan merong deflection. So deflection ang tawag dyan guys. Tingnan natin sa magkabilaang ano, connection. Kahit magkabaliktad siya, okay lang naman. So kung nakikita nyo siya guys, ayan. Kung nakikita nyo, mayroon na siya agad na deflection. So may counting reading na agad. So ibig sabihin, ang nandito guys sa loob ay insulation piece. Pag ibig sabihin, okay yung connection niya. Okay yung connection niya. So ibig sabihin, may problema pa rin. Kahit okay yung connection niya, may problema pa rin. Hanapin natin yung problema niyan. Ayan. Kailangan, pag walang problema guys, kailangan yung reading niya ay nandito. Ayan o. So ang gagawin natin ay bubuksan natin. So ang gagawin natin dito guys nga pala ay madali ang pag-ayos. Ano ba ang madaling pag-ayos ng rice cooker? Paano natin malalaman agad yung problema sa madaling paraan? So saksak natin para makita nga pala ninyo. Saksak natin muna para makita ninyo kung nasaan yung warm at nasaan yung cook.
So ang ilaw niya guys ay nasa warm. So ibig sabihin, pag wala pang laman, pag wala pang anong tawag dito, wala pa siyang nakakalang dito, ang ilaw talaga ay nasa warm. So lalagyan natin ng kalang. For example, ito po yung <clears throat> kaserola. So i-ano lang natin, ipupus natin itong temperature limiter para bumaba. Hindi nag-steady sa cook. Oh, ayan, hindi nag-steady sa cook. So ibig sabihin, may problema yung ano niya, may problema yung switch niya sa loob. So yan ang yung hahanapin natin. Mainit naman siya. So kailangan pag binabato guys, naka ano sa cook agad. Ang problema, minsan nalipat dito sa warm. So ito lang ang problema niya guys. Buksan natin. So ayan guys, nabuksan na natin yung ilalim. Ayan pa. So ituturo ko lang yan guys, yung parte ng rice cooker. So ito yung insulation piece na sinasabi ko. Ayan guys. Ang nakano dyan, nakaikot yung maliliit na wire. Mula dito, paikot siya hanggang dito. Insulation piece itong tawag dito, 40 watts. At ito naman ay temperature limiter. So ang tawag dito guys ay temperature limiter. Ito naman ay heating element. Yan, heating element yan. Isang ikot lang yan. Isang kanya lang siya. Oh. Heating element. Ito naman yung thermal fuse. So thermal fuse ang tawag diyan guys. Pag wala na siyang ano, wala na siyang ilaw, wala nang lahat, ito ang may problema, thermal fuse. Tapos may switch siya dito guys. Ayan. Ayan yung switch niya. Ayan. Ayan. Pag binababa natin guys, kailangan makadikit yan dito. Ayan oh. May nakausli. Ayan, may nakausli siya. Kailangan mag-contact sila. So kapag hindi sila nag-contact guys, ang mangyayari, ang ilaw ay laging nasa warm. Nasa warm lang. Kahit nakababa na tong toggle switch. So ang gagawin natin yan guys, dahil dito nga pala guys yung problema nun dyan. Hindi siya nagsuswitch on. So subukan natin guys. Oh. Ayan, subukan natin para makita ninyo.
Ayan. Napaka madali lang yun guys ayusin ang mga ganyan. No? Kung nakikita nyo, mayroon siyang tawag dito, mayroon siyang reading. So ididikit ko to, ganyan lang ang gagawin nyo guys. Oh. Ganyan lang. Dikit nyo lang yan. Magkakaroon ng reading. Ayan oh. Ayan, nakadikit lang siya guys. Ayan. Ayan, may reading na. So ibig sabihin yung ilaw niya ay may lilipat na sa cook. So kailangan natin yan na linisan. Yung contact point na yan, kailangan tanggalin yung nangingitim. So nangingitim na yan guys, tanggalin natin ng liha. Liha lang ang katapat niyan. Tanggalin natin. Pakita ko lang sa inyo. Ayan yun. Ayan, maitim na siya. Oh. Kita nyo yan, maitim na. So lihahin lang natin yan para yung pag nagsalang ng kanin, pag binaba natin tong toggle switch ay mapupunta agad sa cook yung ilaw. So meron ako ditong prepare na ayan, liha. Ito magaspang na liha. Yan guys, lagay nyo lang dyan. Ayan, ganyan lang gagawin nyo. Lihahin nyo lang yan, switch na yan. Kailangan makintab. Matanggal nyo yung ano, yung itim. Yan. Lihahin nyo lang yan guys. Ayan, nawala na yung ano, yung itim or yung sunog guys, nawala na siya. Kabila. Di makita. Meron dito naka-osli din. Ayan. Kailangan malinis din yun, kagaya ng nakikita ninyo sa baba. Bali dalawa yung ano niya eh. Dalawa yun, yung dito sa itaas may naka-osli din na konti. Yun na matanggal. So kapag makintab na, nakita nyo naman makintab na siya. Subukan nyo ibaba kung magkukontak na siya. Ayan na. Ayan. Kontak na, diba? Ayan. Kaya kanina, isa nahirapan siyang naglo-lose connection. Ayan. Subukan natin. Hindi na natin lalagyan ng screwdriver dito para magkaroon ng reading. Dito na natin isi-switch on. Ayan. Kabit natin yung power cord.
Tapos, lagay natin tong test probe. Testing natin. Ayan, may reading. Ibaba natin. So, ibaba natin to guys. Ibaba natin. Ayan o. Kung nakikita niyo siya, ayan o, okay na. So, yan lang yung ano niya, yung problema niya. Kaya yung indicator light laging nasa warm or minsan napunta talaga sa warm. So, yun lang naman problema. So, sa susunod naman, pag mayroon tayong ano, ituturo ko sa inyo ang madali ang pagtesting. Pag may nakita tayo ng thermostat. So, ito kasi insulation piece. Yung isa nun na ano, isang klase nun ay thermostat. Ito insulation piece. So, ayan guys, lagay na natin to. Saraduhan natin. So, ayan guys, nasaraduhan na natin at nagawa na natin yung ano, natanggal na natin yung problema ng rice cooker. Try natin ulit. So, ayan, okay na siya. So, ayan guys, hanggang dito na lang po ang aking video at sana po ay nakakuha po kayo ng kaunting kaalaman about sa ating ginawang rice cooker. Ang problema ay nagkakaroon ng lost connection. Yung light indicator na ililipat lagi dito sa warm. So, hindi siya talaga makakaluto. So, hanggang dito na lang guys at maraming maraming po salamat sa inyong walang sawang pagsubaybay sa aking YouTube channel, ang Diskarte Pinoy Vlog. Magandang araw po.